Yan, si Leslie yan. Ganda lalaki yan. Sana puti mo, bro. Paputi ka pala sa, sa cellphone, ah.
Tayo yung burigo dito sa cellphone ba?
Yan, si Buds.
Ano, Brad?
Yan, ganda lalaki yan. Yan. Wala tis.
Takina mo mo nga ng ganyan.
Si Kauda, yan.
Padala mo pa sa...
Dadalhin ko sa YouTube to. Bibigyan ko kay Scandal. O, ito. Ay, extra naman ako. Para pag dinala ko sa Puksuan to, ah, makakita naman kayo, namimiss tayo mga tiga Puksuan. <laughs> Yan, si Kaya, si Kaya, yan, sa inyo.
Kunin mo na ako, padala mo ron.
Ah, papadala ko kay Kaya isa to. <laughs> Para nasa abroad ah. <laughs>
Tama ka, Brad.
Lalagay natin sa YouTube to, Les.
Yung sapatos mo.
Ah.
Araw lang yan.
Ah. Ay nga pala, no. Ah, Scandal Nuda. Ayan. <laughs> Scandal. Les, sinelas ko lang, sinelas.
Sana nag-order ka na ng sapatos niya.
Ito sila bukas. Eh, wala akong sinelas eh. Wala akong sapatos. Ayan.
Video ka pa, ah. Mahilig ka pala.
Lalagyan ko ng Scandal. Ah, isa, oh, harap ka. Ay, ayaw marap sa kan.
Mag-develop ka maging artista dyan.
Ma makuha ka sa...
Hindi. Uy, uy, video mo yung...
Oh, ngiti ka. Ayan. Pacheras ng Shopping Shipyard. Ayan.
Yan ang pula ko.
Four minutes nga lang ito eh. Pero pwede na, no?
Ay, bagong ito, no?
Oo.
Kasi sinusubukan mo na.
Ang hold up ako ng bangko.
Yan ang hold up,
Uh,
Isa pa. Ha? Isa pa. Huwag na, no? Video ang video ka. Para hindi ka matrabaho, akala mo tao.
Nakaw.
Kumusta?
Musta, musta sa Pilipinas?
Sa Pilipinas.
<laughs>
Ito, meron buhay. Saan gawin kundi umuwi? Trabaho, uwi, trabaho. Wala na makain.
Dadali sa YouTube yan, upload ko sa YouTube yan. Doon pa mag...
Sa?
Oo, sa YouTube.
Talagang i-apply mo talaga. I-apply mo pa yung mga...
Baka mapag na-upload ni Kati sa YouTube yun. Pa papatype natin yan.
Oh, dito.
Ah.
Yan, sige natin.
Ako naman nga, tang di pa na-x-ray. Ako may ari. Hindi ako na oh. Ah, sa Pilipinas. Mamimiss ko kayo.
Namimiss mo na ba? Namimiss mo sa Pilipinas? Taho.
<laughs> Mamimiss ko yun. Ah, ah.
Tumingin ka.
Yeah. Kakaway ka sa, uh, dadali sa Pangasinan yan.